Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba?
I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or to pay for
Viral ngayon sa social media ang isang video kung saan makikitang nagpakita ng dirty finger at nagbitaw ng mapanirang komento ang motorcycle vlogger na si Yanna laban sa isang pick-up driver sa Zambales matapos umano itong mabiktima ng reckless driving.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Mamamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass.
Huwag ka na.
Pasensya na, boss.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches. Huwag mo akong pikon, ano? Mga ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka. Baragin ko yung pangit mong pick up. Bitches. Tang ina mo, bababaan mo pa ako, gago.
Hindi niya alam babae.
Oo. Kapag gaganunin, tarantado ang putang ina.
Oh, relax, relax, relax.
Well, ganun yun.
Is to be accountable. Earlier, di po namin naabutan si Kuya Jimmy Pascual sa bahay niya at sa work niya to personally apologize. So, I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused. And of course, as well as to those people who got dragged into the issue. Sorry din po sa citizen of Zambales, the riding community, especially the off-road community. This issue